Hi guys! Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa video natin ay i-share ko naman sa inyo yung gagawin natin ngayon. So yung gagawin natin ngayon guys ay meron kasing nag-comment doon sa mga ginawa nating video dati. Yung madalas na katanungan ay kung papaano ba malaman kung line to neutral yung ano natin, yung connection doon sa ating bahay. So ito guys, pakita ko sa inyo. Ito yung outlet natin. At yung gagamitin natin ngayon ay itong dalawang tester. Umpisahan na natin guys. Yung unang gagamitin natin na tester ay itong test pen natin. So yan. So mapapansin nyo yung tester, yung test pen natin. So yan. So ACDC 12 to 250 volts. So maximum niyan ay 500 volts. So hindi dapat sumobra tayo ng 500 volts. So pero yung ano naman natin, yung kuryente dito sa bahay ay nasa 230 volts or minsan bababa pa ng 220. At yung amperahe niya ay 28 ampere. So yan. So yan guys. So ngayon ay ano na natin. So yung itong flat na to, so itusok lang natin or ipasok lang natin sa butas. So yan. Kung makikita nyo guys ay yan. So meron siyang 12 volts. So kailangan natin ng ground para ma basa or ma-reading niya yung kuryente. Kahit alin dito sa dalawa, anuhin nyo ng daliri. So makikita nyo nagre-reading siya. So yan. So para makita nyo ng maayos yan. So meron siyang reading na 220 volts yung dulo. So ibig sabihin niyan guys, yung test pen na pinasok, yung butas kung saan pinasok yung ano natin, yung test pen. So dito. So ibig sabihin ay itong linya na to ay live. So yan. So meron kasi siyang 220 volts na reading. So subukan naman natin dito sa kabila yung butas niya kung meron bang reading. So dito guys, yan. Dito yan. So kung mapapansin nyo guys, yan. So ibig sabihin ground lang yung nandito or 0 volt. So yan, pati dito, yan. Pati dito. So sign lang yung nakikita nyo guys. Or sign lang yung nag-a-appear doon sa ano niya, yung sa salamin niya. So yan. So subukan natin dito sa kabila. Yan. So meron siyang reading 220.
Pati dito 220, pati dito rin. So 220. So ibig sabihin dito, yung kuryente natin ay line to neutral. So yan guys. So tapos na tayo dito sa ating test pen. So ito naman yung digital tester yung gagamitin natin. So sa paggamit naman nito guys, i-on lang natin. Yan. So ganyan. So mapapansin nyo, nakalagay sa DC. So pindutin lang natin tong select. Yan. So doon natin itapat sa, or yung setting niya ay dapat sa AC kasi yung kuryente natin dito sa bahay ay AC volt. So yan. So unang gagawin naman natin dito ay yan. So itong isang test probe natin, so pasok lang natin. So yan. So i-ano lang natin para tumayo yung ano natin. So yan. So mapapansin nyo guys, yung reading niya dito, so naglalaro ng 20 AC. So para makumpleto niya yung sirkito niya, so kailangan ng ground. So anuhin lang natin to. Yan. So hawakan natin. So kung mapapansin nyo, yung reading niya ay AC 214.5 volts. So yan, or 214.3. So ganyan lang naglalaro yung reading niya. So ngayon ay ilipat naman natin sa kabilang butas. So yan. So dito naman. So yan. Ganun din yung gagawin natin. So yan. So kung mapapansin nyo, yung reading niya ay 3.3. So yan. So ibig sabihin, ground yung nandito. So ganun din dito sa ano, sa ating test pen natin. So yan. So dito sa kabila. So yan. So ganun din. Kailangan hawakan nyo yung isang test probe para magkaroon ng reading. So ganun din dito sa kabila. So yan. So 3.1 or 3.2. So yan. So dito sa kabila naman. Yan. So 212 point, yan, 2.1. So bumaba yung ano natin, yung kuryente. So yan. So pati dito sa kabila. Yan. So 212. Yan.
Mag-ilis pa ko ay? Mag-ilis pa ko.
So yan guys, so 213. So ibig sabihin yung linya dito, yan. So ito yung live at saka yung dito naman sa kabila, ito yung ating
Neutral.
So, ibig sabihin yung kuryente na ginagamit natin dito sa bahay ay line to neutral. Ganyan lang guys kung paano natin malaman kung line to neutral yung kuryente natin sa bahay sa pamamagitan ng paggamit ng digital tester or yung ating test pen. So hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po.